What's up, guys? Papunta na sana ako ngayon ni diwata sa kanyang parisan sa Pasay para ibigay itong mangga na dala ko ngayon. Eh kaso nakita ko sa post ni diwata na pumunta daw siya sa dental clinic. Buti na lang alam ko yung dental clinic doon sa may Shaw Boulevard sa Star Mall. Kaya puntahan ko yun ngayon, guys. Nandito pala tayo ngayon sa yan, MRT station dito sa may Guadalupe. Yan, sasakay ako, hinto ako ng Shaw Boulevard. At puntahan ko na si Diwata. Doon ko na ibigay yung mangga ito. Oh. Kasi di ko na madatnan doon sa eh. Doon sa may pwesto niya sa Parisan. Kaya see you guys sa Equisite Dental Clinic sa may Shaw Boulevard. Yan, kukuha mo. Ito guys, kukuha mo na akong ticket. Doon lang naman yung Shaw Boulevard oh. Kaya see you, Diwata. Kunin mo itong mangga sa Equisite Dental Clinic. God bless. Brrr.